Ano gusto mo? Mag, mag-school? Or mag, mag-iyak?
Mag-school.
Huwag kang umiyak. Bakit ka umiiyak? Kanina. Alam mo ba, Stela, kanina? Sobrang nasa middle ka ng, ng school. Gaganon-ganon ko, umiyak ka. Mm. Alam mo ba, Stela, parang kang weirdo. Umiiyak sa front. Alam mo yung mga bata, tumitingin na sa'yo. Perfect ka ba, Stay, or hindi? Perfect ka or hindi?
Hindi ako perfect kasi hindi ako napunta sa school.
Lahat ng tao hindi perfect. Mo kami, oh. Ako nga mas mahirap kasi kasi mga math-math. Lahat tayo hindi perfect, Stay, o yung mga classmates mo din. Oh. Umupo ka.
Anong, anong gagawin niya sa school, ate?
Dapat, Stela, kasi pag nasa school ka, kung pinapagalitan ka ng teacher mo, or na, or naiiyak ka kasi exam mo, pag Excel ka, mag, i, i, mag-practice ka sa exam mo, tapos kung andyan na yung exam mo, i-close mo na yung book mo, lagay mo ito sa bag mo, tapos, mm, exam ka na. Ano mang ginagawa mo para mag, mag-memorize? Arlings. Oh. Eh, isip mo. Iisip ko sa bahay mo. Ano ngayon? Ay, memorize ko yung sinabi ni Tita ni Ate Kat. Oh. Hanggang sa pagdating ni teacher, doon na kayo ko magkuan hanggang papunta na. Mm. Stela, hindi ka pinapagalitan. Sinasabi lang namin ikaw na huwag ka maging ganyan paglaki mo. Kasi kung paglaki mo, Stela, puro ka iyak. Oh, wala kang friends kasi puro ka iyak. Mm-mm. Puro, eh, eh, eh. Paano kung simba ko palayo, wala si mama si papa, tapos ako naman wala? Mm. Kasi pumun- kasi meron na akong own family. Mm.
Dapat matuto siya, di ba?
Yeah. Umiyak ba yung mga classmates mo?
Hindi.
Um, sino umiiyak doon sa classroom mo?
Ako.
Mm. Stela, isipin mo, isipin mo, Stela. Sa tikat, hindi siya pupunta anywhere. Ako nga, si Ate Jessa nga, umaalis, umaalis pa nga siya para pumunta sa bahay para magkuha ng gamit. Sometimes, umaalis siya para mag, magbili siya ng something kasama sa mga friends niya. Oh. Okay lang sa akin. Akyat na lang ako sa classroom, kain na lang, mag-usap sa friends ko, tapos start na sa class. Puro kaisip na sa tikat aalis. Eh, Stela, sa tikat, makikita mo naman siya sa bahay. Hindi naman siya aalis. Wait lang. Kain muna ako.
Gutom.